Bawat eleksyon, yung mga kandidato haharap sa bawat Pilipino. Sasabihin na ako yung pinakamahusay, ako yung may pinakamagandang plataporma, ako yung may magagandang balak para sa ating bansa. Pero sa kahuli-hulihan ng lahat, ang mahalaga pa din yung pagkatao ng bawat kandidato. Ang mahalaga, pagkatao ng bawat kandidato, kasi sa napakatagal na panahon, yung pamumuno ng ating bansa ibinigay sa pinakamahuhusay. Pero nakikita po natin sa ating kasaysayan na yung pinakamahuhusay na namuno sa ating bansa, hindi naman yon yung nagdulot ng pinakamaganda para sa ating bansa. Sa, sa, pag, sa kinatapusan po ng lahat, yung mahalaga, yung pagkatao ng kandidato. Lahat kami haharap sa inyo. Sasabihin namin na yung best interest ng Filipino ang nasa isip at puso namin. Sasabihin namin, mahal namin lahat ang mahihirap. Pero pag-aralan po natin, sa amin lahat, hindi lang po sa mga kumakandidato bilang pangalawang pangulo, pero sa lahat na kumakandidato, pag sinabi namin na mahal namin ang mahihirap, anong klase yung aming pagbuhay? Anong klase yung ginagawa namin kahit noong wala pa kami sa pamahalaan? Anong klase yung pagtatrabaho namin para pwede kaming humarap sa inyo taas noo? Nakatingin sa mata ng bawat isa sa inyo, sasabihin namin tunay na mahal namin yung mahihirap. Maraming pagpagpanahon po ng eleksyon, lahat kami ipapakita sa inyo yung pinakamaganda sa amin, yung pinakamahusay sa amin. Lahat namin pag-aaralan yung gusto nyong marinig. Lahat namin gagawin yung gusto, gusto ninyong gawin namin sa inyo. Pero yung pinakamahalaga, sa kahuli-hulihan, sino sa amin yung totoo? Sino yung buo yung pagkatao na walang ibang iniisip kundi makapagsilbi lamang? Madali pong sabihin na gusto ko maging lingkod bayan. Pero pag kami ay lingkod bayan na, ano yung gagawin namin para tunay na makapaglingkod? Kanina po sinabi ko sa inyo, ibang-iba ako sa mga kumakandidato dahil bagong-bago pa lang po ako sa politika. Siguro po kung hindi namatay yung asawa ko, hinding-hindi ako papasok. Ilang beses na po ako naaya na nung natapos yung termino ng aking asawa, inaaya po ako na ako yung pumalit sa kanya. Pero pareho yung aking sinasagot, hindi ako papasok sa politika. Ngunit nung siya po ay nawala, kinailangan kong pumasok para sa mas, na, mas malaking interes. Marami pong sakripisyo sa aming pamilya. Hindi po ito yung buhay na ginusto namin.
Pero at the end of the day, ang tanong sa ating sarili, saan ba kinakailangan yung ating paglilingkod? Kung ako po yung tatanungin, it will always be worth the sacrifice kung para sa bayan yon. Pag-aralan niyo po ang aming buhay. Pag sinasabi po namin naiintindihan ko yung paghihirap ng tao, sumubok po ba ako? Nadaanan din yung kahirapan na pinagdadaanan niya. Sumubok ba ako na dumaan din sa lahat na sakripisyo na ginagawa ng karaniwang tao? Yung kahirapan po, yung understanding nun, hindi naman naaaral. Pero yung, yung pag-iintindi sa kahirapan ng pinagdadaanan ng bawat Pilipino, dapat binababa namin yung aming sarili. Dahil yun po yung magbibigay ng puso at lalim sa aming paglilingkod para sa bayan. At yun po yung binibigay kong alternatibo para sa inyong lahat. Kulang man po yung karanasan ko sa politika. Pero yung karanasan ko po sa paglilingkod, sa mga naiiwan sa laylayan ng lipunan, yun po yung trabaho ko buong buhay. Kaya masasabi ko po sa inyo, yung aking pong understanding ng kanilang kahirapan, nakatanim po yun sa aking puso. Yun po yung naging trabaho ko sa napakatagal na panahon. At yun din po yung aking i-offer sa inyong lahat. Maraming maraming salamat.